Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Tayo po ay nagpapabaha din sa ating pananim na sibuyas. Oh. Yan. Nagpapatubig po. Naihot, dala natin pala. Pupuntahan po uli natin sa Ilaya. Yung pong ating pandilig na ano ni Utol ay saka po natin isi-set up. Oh. Yung po yung magagamit din talaga natin. Hanggat kaya pa dito sa pabaha. Ito muna ang gagamitin natin. Oh. Yan, oh. Ito po yung naparating na natin. Ito po na may diretso ang sipsip ng ano, tubig. Yan, oh. Galing po sa irigasyon. Parang umatras uli ang tubig. At parang nawala. Aray. Umatras nga ako ata. Saan ka nabulas? Oh, meron na dito eh. Nawalwas. Ba't nawala? Yan, dito na ho ay, din eh. Walang Diyo. Kaya sa akin biglang nawala ang tubig. Dini po pala lumikaw. Yun. Bumigay, aray. Ay, aray po diretso pa paroon. Lalagyan ho natin ng tambak, aray. Dito po tumatapon yung tubig ating papapasukin. Oo. Diyan po pala nawala. Yun, ayos na, oh. Ya, ito na po yung ating patubig. Paparo na po yan. Diyan pala na bulas. Nawalwas baga pa naman. Papunta po yan sa ating sibuyasan. Oh. Oh. Puno ang tubig ay, oh. Hindi pa nga ho kayanin ng bangbang, oh.
Yan. Ganyan po kalakas ang dating. Oh. Yan po naman ay halos rekta na sa irrigation. Dito po nanggaling yan. Oh. Yan. Tubig ng irrigation. Atin pong binarahan muna dito para po magayan ng tubig. Diretso na ho doon. Ayos. Atin po sususugin na pa ibaba. Ari po naman ngayon lang natin pinabahaan. Gawa ho ng baka maapektaduhan uli ari ating kamuti ay. Kailangan ho na init ay siguro bawang baka natin ito ng malalim. Yan oh. Atin po sususugin pare. Yo, nari na po oh. Yeah, ito po ibig ko sabihin oh. Tuloy-tuloy na. Laki na oh. Yan po naman pag nagkatubig na dito, nasipsip po ang ano, tubig, ang lupa. Yan po ay tumataas oh. Kung pansinin niyo ito yung tubig. Yan ay maasisa mo, basa na ho itong paibabaw kahit hindi gaanong maano. Kahit hindi po ba maapaw.
Ano na rin ho yung ating mais. Oh. Yan, ito pong maalwa nating pagpapatubig. Ito po'y pinagpapasalamat po natin sa lahat. Oh, gawa ng una-una po, napakalaking tulong nitong irrigation. Talagang kung nakikita ko po sa ibang lugar, sila nag-ano pa po, nag-agamit pa ng diesel para lang makapagpatubig. Ay tayo po dito, kumbaga, salamat po sa lahat. Oh. <clears throat> Ito po naman ay ano lang, siguro magpapabaha ho tayo pagka mas matindi ang init, once a week. Oh, tapos ngayon po, kumbaga sinubukan lang natin to. Mamaya po na pag masanting pa yung init, papahintuin na po natin, gawa ho ng hindi rin po at least malakas yung tubig mo. Pinagsabay natin yung init para po mapasma yung ano. Kaya siguro ang gagawin ho natin, pagka sobrang init talaga, sa gabi tayo magpapabaha, oh, para matanggap nung ating halaman yung pagkabasa. Oh, sa init, pag maaraw na, di bago pa lang po sila parang vitamins nila sa gabi yung pagkabasa. Tapos pagdating ng araw na malakas na yung init, doon pa lang nila ho gagamitin iyon. Oh, hindi po pwedeng pagsabay yung init at lamig. Gawa ho ng hihina din. Parang pasma po. Atin ho medyo papalalimin pare. Yan. Oh! Ang ganda oh.
Pinapalalim po natin ng konti yung kanal. Para tong kamote makalaban-laban din. Oh. Nain na po yung ating patubig. Sabi po, akala ko ay palakang bukid ay. <laughs> Ayos na ho dito. Dito ka sa kabila, check natin. Gumagapang na, paparo na. Yan po ang ano natin ngayon. Project na gagawin yung kumbaga aasikasuhin. Oh. Papabaha. Panalo oh. Tingnan nyo yan oh. Kumbaga ito na yung tubig. Lumilikdang na siya doon. Oh. Oh. Diyan na yan. O, tingnan nyo, ang lalayo na. Basa pa rin po naman kaso inaagahan lang natin yung pagpabaha para hindi po madri ng tuluyan. Ang gagawin po pati natin, ang priority natin papuntahin dito yung tubig dito muna. Papunta dito. Hindi po pwedeng dun dumaan yung tubig kasi yung kakabog agad dun sa mataas. Oo. Katahoy maninilong muna uli. Eh, pagkainit. Papatayin ko na ho yung parating. Oh, yung pasakat natin. Yan na po yun ay oh. Ah, sarap manganlong din eh. <clears throat> Yan, ari po yung mga kahanggang ko din eh. Oh. Tabing palayan. Malapit na rin sila mag-ani oh. Yung atin na hindi pa eh. Isang buwan ho siguro anihin yan. Gawa ng naglalabasan na yung bunga ng kanila. Yung atin, 1.5 month pa. Sarap ng hangin. Kahit po naman dito saan sa aming lugar, ay ang bilis maglago ng damo. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Yung atin, gayaan din. Atin po ihihinto na yung patubig. <clears throat> Okay na po yan. Dami na anod na asola. Oh. Hanggang sa kasa kamote ito naaabot ang tubig. Nagkakatubig na rin. Oh. Ito na po ang ganap. <clears throat> Pinatay na po natin kaya hihinto na ito. Yun, oh. Lakas ng dating. Sa gabi pala puno yan. Oh.
Hindi po kako pwedeng papasukin natin ay dito. Ya, kung bakit dito ho agad. Dito. Para pumunta doon. Gawa ho ng pag dito agad natin pinapasok. Di po, pinapayutor natin din, ipapunta doon sa dulo. Kumbaga, alalay lang dito. Gawa ho ng pag dito agad pinapunta ang tubig. May posibilidad pa pong hindi siya pumunta doon. Gawa po ng babagsak na dito baga. Yan, dito ho pupunta ang tubig. Sa gilid na kanal. Ay di ano po naman, masasayang. Ay kung ho doon, ang tubig nagmula, hindi na makaka-atras pa paroon, talagang pupunta dito. At kakabog siya dito sa mababang parte. Oh, panalo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.